Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang sci-fi comedy film na tinatawag na Free L S D. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Isang matandang lalaki ay ma-in love sa mas batang customer, lumapit siya sa doktor para humingi ng tulong kung paano siya magiging mas mahusay sa kama. Pero laking gulat niya, ang simpleng konsultasyon na yun ang naging simula ng kanyang tadhana bilang isang interdimensional rockstar. Pagkatapos magbukas ni Keith ng tindahan ng mga adult items, dumating ang isang kartero at nag-deliver ng isang D V D ng parody ng pelikulang Invasion of the Body Snatchers. Nilagay niya ito sa shelf para ibenta. Maya-maya, dumating ang isa niyang suking customer at binili ang parehong D V D. Habang pinoproseso ni Keith ang bayad, dumiretso naman ang customer sa likod ng tindahan para bayaran ang dancer para sa isang private show. Habang nangyayari ito, dumating ang isang babaeng may kulay pink ang buhok na nagngangalang Sisi. Na-attract si Keith sa kanya kaya tinanong niya kung taga roon ba siya. Sagot ni Sisi, nagtatrabaho siya sa coffee shop na nasa gasolinahan. Bigla nilang narinig ang customer na tila kontento na sa show ng dancer. Para ma-divert ang atensyon ni Sisi, inalok ni Keith sa kanya ang D V D ng libre. Masayang tinanggap ito ni Sisi at saka umalis. Bumalik ang customer at hinanap ang binili niyang D V D, pero nagkunwari si Keith na wala siyang biniling ganon. Naiinis, sinabi ng customer na palagi siyang bumibili ng movie bago manood ng dancer. Dahil hindi makapagpaliwanag si Keith, nagdesisyon ang customer na hindi na babalik sa shop. Kinagabihan, habang pauwi si Keith, tumigil siya para magpakarga ng gasolina. Napansin niya ang nakasaradong trailer na may logo ng coffee shop, naalala niya si Sisi. Bago pa niya ito malapitan, may dumaan na lalaking ang tawag sa kanya ay wrongdoer isa at tinapunan siya ng sinding sigarilyo bago umalis. Sa gitna ng pagmamaneho, hinarang siya ng isang palaboy na lalaki at binalaan siyang lahat sila ay naiprograma. Pero isinara lang ni Keith ang bintana at umalis. Pagdating sa bahay, nag-livestream si Keith ng kanyang podcast tungkol sa mga extraterrestrial encounters. Ang guest niya ngayong gabi ay si Jack Rogers, na nagsabing inabduct siya ng mga alien at tinaniman ng implant sa binti. Kwento ni Jack, habang inooperahan siya, may tumutugtog na musika. Hanggang ngayon, panaginip pa rin niya ang parehong tugtog. Dahil sa haba ng kwento niya, kinapos sila ng oras kaya napagdesisyonan nilang ituloy ito sa part two Nanograms interview. Kinabukasan, nadatnan ni Keith si Sisi na naghihintay sa harap ng tindahan habang may dalang kape. Inabot niya ito kay Keith at sinadyang haplasan ang kamay nito. Napansin din ni Keith ang marka ng lipstick sa baso, ibig sabihin, ininuman na ito ni Sisi. Uminom siya at tinanong kung napanood na ba ni Sisi ang pelikula, pero sagot niya, ibinigay niya ito sa iba kasi hindi siya mahilig sa mga alien.
Ang hilig daw niya ay sa mga kwento kung saan ang babae ay nai-in love sa mas matandang lalaki. Kinabahan si Keith sa pahiwatig, pero natawa lang si Sisi bago ito dumiretso sa likod ng shop. May tumawag naman kay Keith, isang customer na umorder ng gloves pero hindi pa na-check kung dumating na. Kahit ganun, nagpasya ang customer na pupunta na lang sa tindahan para tingnan. Pagbalik ni Sisi, humingi siya ng movie recommendation. Inirekomenda ni Keith ang isang pelikula tungkol sa isang matandang propesor na na-in love sa mas batang babae. Pero ang kopya raw ng pelikula ay nasa apartment niya, hindi sa tindahan. Kaya naman napagdesisyonan ni Sisi na pumunta sa apartment niya mamayang gabi. Pagkaalis ni Sisi, dumaan si Wrongdoer isa at tinawag ang atensyon niya. Napatingin si Sisi sa kanya at nakita niyang kumikislap ang mga mata ng lalaki. Bigla na lang siyang dumugo ang ilong at nawala ng malay. Nang makita ito ni Keith, agad niya siyang dinala pabalik sa tindahan. Tinanong niya kung nakita ba nito ang lalaking nasa sasakyan, pero ang huling naaalala ni Sisi ay ang pag-alis niya sa shop at ang pananabik niya sa date nila ni Keith. Parang hindi na siya makapaghintay sa gabi, kaya sinabi ni Sisi kay Keith na i-lock ang pinto at sundan siya sa likod ng shop. Pagdating nila sa likod, hindi agad makagalaw si Keith, at nahirapan siyang mag-perform. Nadismaya si Sisi at umalis. Dumating naman ang customer na umorder ng gloves. Pero nang makita ni Keith ang interaction nito kay Sisi, na-frustrate siya at pinaalis ang customer. Kinagabihan, naghihintay si Keith sa date nila ni Sisi pero hindi ito dumating. Kaya nagmaneho siya papunta sa gasolinahan para tingnan kung nandoon siya, pero wala na ang trailer ni Sisi. Biglang dumating si Wrongdoer isa. Nakilala ni Keith ang sasakyan niya, kaya sinadya niyang ipaharang ito sa palaboy na lalaki na nakita niya kahapon. Pero tinapon lang ni Wrongdoer isa ang isang dolyar para i-distract ang palaboy, saka ito binaril. Sa kabutihang palad, isang cellphone sa bulsa ng palaboy ang sumalo ng bala. Dahil dito, pinagtatadyakan na lang ni Wrongdoer isa ang lalaki. Pagkatapos nito, napanaginipan ni Keith si Sisi na kasama ang dating customer niya. Nang lumingon si Sisi, nakita niyang si Wrongdoer isang ay may hawak na baril at nakatutok ito sa ulo ni Keith. Sinigawan niya ito para mag-ingat. Nagising si Keith mula sa panaginip at inakala niyang konektado lang ito sa problema niya sa kama. Dahil dito, binisita niya ang website ng isang vitality doctor. Napanood niya ang commercial kung saan isang lalaki ang hindi nagtagumpay sa kama, at doon inanunsyo ng doktor na naghahanap siya ng volunteers para sa bagong gamot. Naging curious si Keith, kaya kinabukasan pumunta siya sa klinika. Habang naghihintay, may babaeng pasyente na nagsabing matagal na siyang hindi napapaligaya ng asawa niya, at kung hindi ito maaayos, baka humanap siya ng ibang paraan para masatisfy. Bigla namang bumalik ang asawa niya at ipinakita na bumalik na ang init nito. Tuwa ang babae. Tinawag na si Keith para makausap ang doktor.
Tinanong siya agad nito tungkol kay Sisi, na ikinagulat ni Keith dahil hindi pa niya nababanggit ang pangalan nito. Pero sagot lang ng doktor, hindi raw aksidente ang pagpunta niya doon. Binigyan siya ng gamot, at kahit hindi alam kung ano iyon, ininom pa rin ni Keith. Pagkatapos niyang uminom, bigla siyang nag-hallucinate, nakita niyang si doktor ay naging si Sisi at inakyat siya nito. Bigla na lang siyang napunta sa isang sobrang puting lugar na parang bee farm, kung saan may tatlong beekeeper na nakatingin sa kanya. Pagkatapos nito, bigla siyang napunta sa isang rock concert kung saan siya na ang lead vocalist ng bandang Off. Matapos ang performance, pumunta sila sa backstage pero narinig nilang gusto ng audience ng encore. Ipinakilala ni Autry, ang bassist, ang date niyang si Nina, at nagtaka ang iba kung paanong palaging may babae si Autry. Paglabas ni Keith at papunta na sana sa sasakyan, hindi niya namukan ang driver, si wrongdoer isang pala. Lumapit si Sisi sa bintana ng kotse at sinabing nasa panganib siya. Pero kahit umalma si Keith, pinaandar ng lalaki ang sasakyan. Ilang sandali pa, pinahinto siya ng driver at pinababa. Hawak ang baril, pinaluhod siya nito at binaril. Nagising na lang ulit si Keith sa loob ng klinika, at sinabi ng doktor na ang nakita niya ay isa pang bersyon ng kanyang buhay. Pero kailangan niyang tumayo bilang kung sino talaga siya at baguhin ang kanyang kapalaran. Sabi ni Keith, siguradong hindi nakaligtas ang kabilang bersyon niya sa tama ng bala, kaya iminungkahi ng doktor na kung mabubuo ulit nila ang banda, magiging sapat ang lakas nila para iligtas ang sangkatauhan. Walang pag-aalinlangan, pumayag si Keith. Dinala siya ng doktor para makilala ang kanilang gitarista, si Dimitri, na sa mundong ito ay isa ng matagumpay na music executive. Sa opisina niya, sinusubukan niyang akitin ang isa niyang batang empleyada. Sa labas, ginamit ng doktor ang kapangyarihan niya para kontrolin ang isipan ng sekretarya at papasukin sila. Nagulat si Dimitri sa biglaang pagdating nila, kaya pinauwi muna niya ang empleyada. Nang silang tatlo na lang ang naiwan, ipinakilala ni Keith ang sarili bilang vocalist ng banda nilang Off. Akala ni Dimitri na sisiraan na siya ng bait, kaya tinawagan niya ang security. Bago pa dumating ang gwardiya, sinabi ng doktor na hindi naman talaga masaya si Dimitri, kahit pa matagumpay siya sa industriyang hindi naman niya mahal. Dati siyang nagmamahal sa musika, pero nang pumanaw ang kanyang ama, pinili niyang magnegosyo para siguraduhin ang kinabukasan ng pamilya niya. Dahil sa mga salitang tila alam ang pinakatatagong bahagi ng buhay niya, pinatigil ni Dimitri ang pagtawag sa guard. Tinanong niya kung paano nalaman ng doktor ang tungkol sa buhay niya. Sa halip na sumagot, inabutan siya ng doktor ng baso ng alak. Pagkatapos niyang uminom, bigla siyang nag-hallucinate, nakita niyang ang doktor ay naging ama niya. Sinabihan siya ng ama niya na may isa pang landas na pwede niyang tahakin, isang landas kung saan hindi hadlang ang buhay sa pagmamahal niya sa musika. Hindi na napigilan ni Dimitri ang emosyon at umiyak.
Inamin niya sa ama niya na hindi siya masaya. Sabi ng ama niya, dapat niyang yakapin kung sino talaga siya. Bigla na lang siyang napunta sa isang trance, at ang isipan niya ay dinala sa bee farm kung saan nandoon din si Keith. Doon niya nakita ang alternatibong mundo kung saan siya ang gitarista ng Off. Sa alaala niya, matapos umalis si Keith nung gabing iyon, nakita niya si Sisi sa labas na tila takot na takot. Sinabi ni Sisi na papatayin ng driver ang vocalist nila, kaya isinakay siya ni Dimitri sa kotse at sinubukang habulin ang sasakyan. Pero nawala sa paningin nila ang kotse, hanggang sa makarinig sila ng putok ng baril, yun na ang pagtatapos ng buhay ni Keith. Agad bumaba si Dimitri sa sasakyan at tumakbo papunta sa lalaking bumaril, pero siya naman ang binaril. Ngayon na kumbinsido na si Dimitri sa kahalagahan ng misyon nila, sumama na siya sa paghahanap ng isa pa nilang miyembro, si Autry. Natagpuan nila ito sa isang spiritual group na pinamumunuan ng lalaking ang pangalan ay Wee. Bago pa sila makalapit kay Autry, sinalubong na sila ni Wee, lalo na ang doktor na tila kilala niya. Hiningi ng doktor na makausap si Autry, pero tumutol si Wee. Sabi niya, sa paniniwala nila, walang lihim sa landas ng kaliwanagan, kaya dapat sa kanya muna sabihin ang mensahe. Paalala ng doktor, dati rin silang magkasama sa parehong landas ng kaliwanagan. Dahil dito, pumayag si Wee na makipag-usap ng sarilinan kay doktor. Habang naghihintay ang iba sa labas, binanggit ng doktor ang kwintas ni Wee, na agad niyang nakilala, galing ito sa Planet X. Ibinunyag niya na si Autry ay bahagi ng banda nilang Off. Para patunayan ito, pinakita ng doktor ang isang pangitain ng concert ng banda. Nang kumbinsido na si Wee, lumapit siya kay Autry at sinabing isa siya sa mga napili. Kailangan na raw niyang umalis. Kaya sumama si Autry sa kanila, at sumakay sa sasakyan kasama ang iba. Habang nagmamaneho si Keith papunta sa ospital, inabot ng doktor ang gamot kay Autry para makita niya ang alternatibong mundo niya. Pagkainom niya, agad siyang nadala sa mundo kung saan siya ang gitarista ng Off, at sa concert nila, napawaw si Nina mula sa crowd. Pagkatapos ng performance, ipinakilala ni Autry si Nina sa banda, at sabay silang umalis gamit ang kotse ni Autry. Habang nagmamaneho sila, hiniling ng babae na tumigil muna sa tindahan malapit sa gasolinahan. Pagbaba nila, pumasok siya sa loob at pasimpleng sumenya sa dalawang pulis na nakapark sa labas. Parang may kontrol siya sa kanila, agad nilang tinutukan ng baril si Autry. Tumawag si Nina, na may itim na mga mata, sa cellphone ni Autry. Nang tangkain niya itong sagutin, binaril siya ng mga pulis. Nagising si Autry sa loob ng kotse, kasama ang doktor, malapit na sila sa ospital. Pinaliwanag ng doktor na ang drummer nila ay nasa coma matapos ang isang aksidente sa kotse. Pero sa totoo lang, may nagtangkang pumatay sa kanya at pinalabas lang na aksidente. Dumating sila sa kwarto ni D H.
Pero bago pa man siya ma-injeksyonan, tumawag ang scientist mula sa laboratorio ng doktor. Ayon sa kanya, naubos na ang mga antidote nila dahil nagkaroon ng breach. Hindi makapaniwala ang doktor dahil imposible raw mapasok ang Harvest Realm nila, pero may hinala ang scientist na may nanggugulo sa mga bubuyog. Nabahala ang doktor, baka natutunton na sila ng kalaban. Kaya nagpasya siyang i-injeksyonan si D H kahit comatose ito. Dahil walang kasiguraduhan kung gagana ito, nanalangin si Autry para sa gabay. Narinig ito ni Wee. Pagkatapos, may lumitaw na bubuyog sa loob ng kwarto, palatandaan na kasama nila si Wee. Sa tulong ng bubuyog, in-injeksyonan ng doktor si D H at kinagat siya ng bubuyog, na siyang nagpagising sa kanya. Sa malayo, naramdaman ni Wrongdoer dalawa ang paggising ni D H. Habang gising na si D H, inutusan ng doktor ang lahat na inumin na rin ang gamot para sabay-sabay silang makapunta sa kabilang mundo. Hindi nila alam, naroon na sa ospital si Wrongdoer dalawa. Habang wala sa ulirat ang mga miyembro ng banda, hinarap ni Wrongdoer dalawa ang doktor. Nagningning ng puti ang mga mata ng doktor, na siyang naging panangga sa kapangyarihan ng kalaban. Nakatakas ang doktor, pero nakita ng isang nurse ang basag na katawan ni Wrongdoer dalawa at ang mga walang malay na banda. Sa B-Farm, natuklasan ni na Keith, Dimitri, at Autry na ang mga tagapangalaga ng bubuyog ay sina Wrongdoer isa, Wrongdoer dalawa, at si Nina. Bumalik sila sa rock concert, pero ngayon, kontrolado na nila ang katawan ng kanilang mga alter. Matapos ang concert, hinarap ni Keith ang kanilang manager sa labas, siya pala ang nagturo kay Wrongdoer isa kung nasaan siya, at siya ring dumukot kay Sisi. Habang tumatakas si Wrongdoer isang sakay ng kotse kasama si Sisi, pinatay ni Keith ang manager. Dumating ang doktor sakay ng van, at sumakay na sina Keith at Dimitri. Samantala, nasa sariling kotse si Autry kasama si Nina. Pagbaba ni Nina para pumunta sa tindahan sa gasolinahan, lumabas si Autry para harapin ang mga pulis. Ang clerk sa tindahan, siya pala si Wee. Inihagis niya ang baril kay Autry, kaya't agad niyang nabaril ang mga pulis. Narinig ito ni Nina at agad siyang lumabas para makipaglaban kay Wee gamit ang kapangyarihang telepatiko. Tinangkang barilin ni Autry si Nina, pero pinigilan siya ni Wee at pinatakas. Habang umaalis si Autry, nagpatuloy ang laban, hanggang sa tamaan ng putok si Wee mula sa isang pulis na nabuhay. Pagkamatay ni Wee, kinuha ni Nina ang kwintas niya. Maya-maya lang, hinarap na ng grupo si Wrongdoer isa. Nakipaglaban sa kanya ang doktor gamit ang isipan. Binaril ni Autry ang mga tuhod nito kaya't bumagsak siya. At sinagasa naman siya ni Keith gamit ang van, patay. Nagmamadaling binuksan ni Keith ang kotse para iligtas si Sisi, pero wala ito roon. Samantala, dumating si D H sa B-Farm kung saan hinarap niya ang tagapangalaga niya, ang bubuyog na gumising sa kanya. Dinala siya sa kabilang mundo, kung saan kalahok siya sa isang drum battle matapos ang kanilang concert. Hindi nagtagal, dumating din sa venue ang grupo nila, pati sina Nina at Wrongdoer dalawa. Nang makita si Nina na buhay pa at suot ang kwintas ni Wee, napagtanto ni Autry na natalo ang kanyang guro. Galit na galit siya at tinangkang barilin si Nina, pero ginamit nito ang kapangyarihan niya para itulak siya. Aksidenteng nabaril ni Autry ang kalaban ni D H sa drum battle. Nagkagulo ang mga tao. Kinontrol naman ni Nina si Dimitri, na may hawak na ngayon ng baril ni Wrongdoer isa. Pinatapat niya ito sa sarili niya, pero nakipaglaban ang doktor para pigilan siya. Sumama sa laban si Wrongdoer dalawa, kaya natalo at napatumba ang doktor. Nang makita ito, sinaksak ni D H si Wrongdoer dalawang gamit ang kanyang drumsticks habang si Dimitri ay nakalaya sa kontrol at binaril si Nina. Nakawala rin si Autry sa epekto ng kapangyarihan niya at binaril si Nina ulit. Lumapit ang buong banda sa doktor habang namamatay na ito. Masaya siya dahil alam niyang makakagawa na sila ng musika para palayain ang mundo. Bago siya bawian ng buhay, nahulog ang business card ng doktor, nandoon ang address ng kanyang laboratorio. Tumunog bigla ang cellphone ng doktor, kaya sinagot ito ni Dimitri. Binati sila ng scientist sa kanilang tagumpay, pero nalungkot din sa pagkawala ng doktor. Sinabi nitong pumunta sila agad sa lab, dahil doon magsisimula ang susunod nilang misyon. Ang tagumpay nila ang siyang nagligtas sa mga antidote, kaya gamit ang kanilang musika, kailangan nilang gisingin ang kamalayan ng tao para makatawid sa lahat ng antas ng pag-iral. Hindi nila alam, buhay pa pala si Nina. Nagpunta ang banda sa laboratorio, at sinalubong sila ng producer papunta sa control room. Habang naglalakad, inasar sila nito, kapag ginamit ang antidote kasabay ng musika nila, mabubuksan ang subconscious ng tao tungo sa tunay na landas ng paglalakbay. Sa control room, may inihandang soundproof na silid para makalikha sila ng musika. I-record ito ng mga scientist sa vinyl para maiwasan ang digital interference. Ang mga album jacket ay may lamang antidote mula sa laboratorio na magpapasok sa mga tagapakinig sa isang panaginip na estado. Ipapalabas din ng live ang kanilang performance, at bawat manunood ay makakatanggap ng libreng kopya ng album. Pagkatapos may handa ang lahat, ininom ng banda ang antidote bago simulan ang kanilang tugtugan. Matapos ang performance, bumalik ang isipan ni Keith sa bee farm kung saan hinarap niya si Sisi at iniabot sa kanya ang isang paper bag. Hindi nagtagal, sumunod ding tumawid sa bee farm ang natitirang miyembro ng banda. Sa pagkakataong ito, hinarap nila ang isang alaala ng doktor, at sila na ngayon ang naging bagong mga tagapag-alaga ng bubuyog. Ilang araw ang lumipas, isang lalaki ang nakatanggap ng kopya ng bagong vinyl at pinatugtog ito. Habang nakikinig, napansin niyang madaling mapunit ang parte ng cover ng album. Kinagat niya ito at sinimulang maramdaman ang epekto ng antidote habang tumutugtog ang musika. Dinala ang kanyang isipan sa isang alternatibong universo kung saan napunta siya sa coffee shop ni Sisi. Pero imbes na kape, binigyan siya ng isang piraso ng papel na tinawag ni Sisi na ticket. Dumating ang doktor at tinanong siya kung narinig na niya ang kanta ng Off. Nang sinabi niyang oo, natuwa ang doktor at si Sisi.
Makikita nilang dumarami ang mga tagapakinig, kaya sinabi ng doktor sa kanyang kakampi na oras na para isakatuparan ang Plan B. Nang marinig ito, naalala ni Jack na ang kantang narinig niya nang siya'y dukutin ay mula sa Off. Para patunayan ito, ibinigay niya kay Sisi ang device na ipinasok ng mga alien sa kanyang binti. Nang hawakan ito ni Sisi, bigla siyang nangisay at nawalan ng malay. Dinala siya ng doktor pauwi, at sa kanyang panaginip, naalala ni Sisi ang paper bag na ibinigay ni Keith sa kanya sa bee farm. Pagkagising niya, agad siyang bumalik sa kanyang trailer para kunin ito. Sa loob, natagpuan niya ang laman ng bag, isang D V D na parody ng Body Snatchers. Biglang sumakit ang ulo ni Jack na nasa trailer niya. Nang sumilip si Sisi sa labas, nakita niyang nandoon si Nina. Kinontrol ni Nina ang isip niya para isuko ang D V D, pero biglang lumitaw si Wee at tinalo si Nina, saka sinabing tumakbo na siya. Tumakas si Sisi habang si Wee naman ay kinuha ang kanyang kwintas mula sa kalaban. Tumakbo si Sisi papunta sa concert hall at iniabot ang D V D sa doktor. Binuksan ito ng doktor at natagpuan ang isang interplanetary disc na agad niyang isinaksak sa isang module. Nagsimulang tumugtog ang boses ng doktor mula sa disc at inutusan ang audience na kainin ang kanilang mga ticket. Ginawa ito ng mga tao at agad na tinawag ni Sisi ang Off para simulan ang isa pang concert. Habang tumutugtog ang banda, hinarap ng doktor at ni Wee ang scientist, na masayang masaya dahil sa kanilang tagumpay. Pagkaraan ng anim na buwan, nagpapahinga si Sisi sa tabi ng swimming pool ng kanyang marangyang bahay, kasama ang kanyang nobyo na si Keith, ngunit hindi nila alam, ang mga katawan ng mga taong naglakbay gamit ang kanilang musika ay naiwan pa rin sa mundong ito, mapuputi ang mga mata, parang sinapian. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.